Relaxing kaayo mga kado, no? So naa ta karon diri sa ten thousand Roses Point sa Cordova. Kani siya so makita ninyo ang view mga ang uh, view karon alas dos ah. Ah, uh, sunset. Ato lingaw kayo oh. Isa ra ka buok lang karon. Na na na. Kita ni. Ah, basta mga tao rin sa dito mga ron. So mo ni diri mga kaduang ah kanina nindot no. So tanaw gyud tanaw diri mga dato kay diri do. Tapos kita dito ang pwede mga naon diri puro dalan mga kabuok. Tapos diha bugnaw na. Bugnaw. Bugnaw. So mao na mga kado diri ang open space diri mismo sa ah, sa atin thousand Roses. Init kayo karon. So grabe, grabe jud init. Murag gipas too much kayo jud ang pila ka ah kuan kanang pila ka plus diri ah minutes ba sa pag pagsud jud dayon nimo. So dinaay diri attraction sa diri nga uh, Baywalk ah, kanang mangroves area kanin diri ah, pero gagmay pa di wa pa kayo kinana mo mutaas jud ning kaning mga mang mangroves dira. Pero ting inita jud diri kayo mga kado no. So murag kita rin nagpainit-init jud diri kay kung ah, permanente ni permanente init diri way mo mo, mo yung suod karong orasa na alas dos pa man gud karon. Oh, so mao ni karon mga kado ang palibot diri makita ninyo. Kana kana. So nindot so far nindot man hinuon. Mas nindot pa jud ni paggabi eh, siguro kay kanang magabi eh, ah kanang naa na may lights ni diri. So kuan na kanang so highlighted jud ni diri. So assorted lights sa dinhi makita ninyo no. Tapos usa pa sad kanang paggabi sad lagi ah mo sa mudugok sa diri ang mga ah, kaning mga kuan mga turista ah, diri mismo sa ten thousand Roses. So diha ta mga karon nag-agi sa kaniha kaniha diha kanang si Silex Bridge kana diha makita ninyo no. So diha ta nag-agi tapos ang view mao na. So napainit-init ya ari sa ta diri pasalipod sa diri mismo sa may ah, lubi kay grabe ka init jud diri. Ah kana.
So makita ninyo ang Cebu City, makita po ninyo mas nindot dito sa taas o sa view deck no. Adto ta sa view deck kay murag fifteen minutes ra pud ang ato ang ah uh, ang karon kanang video no, kay di nato pahilabian para at least ma mabahin-bahin ni ato ang uh, time no. Uh, so makita ninyo diri sa entrada mao ni ang uh, ten thousand Roses dire. So ten thousand Roses sure bata ten thousand Roses baka na. So ingana nakainit diri karon. Init jud kayo. Heh. So mao ni ang entrada dire, serbi mo nga Labin Rose dire. Arita dire. So ta. Ah. So mao na siya. So far nindot, nindot jud kayo. Then init lang. Nindot jud paggabi jud diri no, para at least makita jud ninyo ang highlighted nga mga magsidlak-sidlak nga mga kuan bitaw kanang ten thousand Roses kaning assorted color nga roses diri. Di man kayo ni may dako, gamay ra man kayo ni. So adto ta sa taas para nindot nato makita nato no.
Ay niya solo.
Perte jud ini. Perte jud inita. So kani open space po ni diri nga murag naay grass diri nga area ha. Makita nimo limpyo ang area di surrounded diri mga kaduna ay mga ah kuan diri kanang mga benches ba. So basa-basa pa man gani ni. So okay ra kanindot. So diri nga side diri mao ni ang dagatan nga part no. Kana mga dagatan na part. So makita nimo kung naa ka diri sa sa fishing sa kuano sa kanang Bohol. So kani ang area ha diri. So kita ninyo kana mana. Ay, kanindot nindot diri nga area mga karo. So fifteen minutes o twenty minutes lang siguro ang atong kuan diri no vlog. Tapos musuod ta diri ato tas taas. Di lang ta mo palit siguro diri. Saka lang tas taas. Okay. Saka ta. Ang picturanan. Eh. Ari tas taas, mas nindot diri sa taas. Kay overlook diri sa taas no. Makita nato ang C C L E X Bridge diri sa taas. Tata. Okay. Na. So di na ta nagikan ganiha kana siya nga area diha. Then dagatan din nga part. Tapos mas nindot pa jud ang view kung ari ta sa taas no. Kita nato ang iconic bridge diri Cebu. So kana mao nang C C L E X Bridge mga kado. So nindot so far nindot jud kayo. So actually abrupt ra kay ni nga ato nga video para at least ma-present nato sa ato ah, ah, YouTube channel no. So wa pay mo saka diri kay perting inita pa diri. So pag siguro pag magabi na diri grabe na jud kadaghang ang mo mag-occupy diri no. So mas nindot kay overlook man. So makita nimo nato again, makita nato si C C L E X Bridge, Cebu City, then Tuyo Cordova, Mactan Channel na diha o kaning uh, Bohol, then diha ta nagikan. So kana mao na ang entrada diha. So diri sad kung imo tan-awon, so naa diri ang mao na ang mga ten thousand Roses na kana. Kana kita ba? Ah, so so fifteen to twenty minutes lang atong vlog karon no. So para mabahin-bahin lang nato mga kado ang ato ah, time karon. Ah, diri mismo sa Sedlito Salvador ah, Facebook account no. Okay.
So pa mo ari diri, murag kita pa nakaari diri mga kado kay init man diri. So di lang ta mo di, ato lang ni angot-angot no. Ato tangtangon ning ato ang kwan para makita jud ninyo. Okay, tama tama. Mm. Okay, so bantang kayo ang adlaw diri kayo mga kado no. So init. Init jud kayo, murag kita rin nakaari diri kay murag wa may maka-expose gud diri gud kay kuan man diri kanang gawas nga init diri, then wa may mga payong diri. Ang nindot jud diri mga kado kung moari ka diri kanang magabii na. Kay kanang magabii murag ah, nindot sa tan-awon diri kay ang C C L E X Bridge dira continuous man ang dagan dinha, wa may napahuway da, twenty-four hours man dinha. So makita nimo ang view sa C C L E X kana. Ah, okay. So daghan over mga siguro mga fifty chairs man siguro diri. Kani ingani kadaghan no. So makita jud nimo nga nindot jud, super nindot. Actually dili naman kaayo ni makaingon ta nga ah, bag-uhay, parang kalaan na jud kaayo ni nga kuan dira, ah, tourist attraction no diri sa ah, Cebu. Ah, kundi daghan na nag-promote sa dani ah, nga lugar ah, para ah, ma-present po nila no, at least ma for tourism ba purposes, para ma ma-spread pa nila kung unsa kanindot ang kaning Cordova ah, Municipality or City of Cordova. So then actually dinhi sa kuan Lapu-Lapu daghan jud kayo mga kuan diri tourist attrac- attraction diri, mas di lang kaning ah, kuan kaning kaning kuan kaning ten thousand Roses, pero sa mga kuan sa mga local na ah, dili na kay ni bag-o kayo. So murag karaan ni para nila. So nindot ni mga kado diri sa mga bag-o pa kamo ari diri sa Cebu, ah, like mga kuan kuan mga foreigner ka, then ari ka pwede mo drop by jud na kay usa ka tourist destination jud ni. Ah, murag package na ni nga pwede jud ka apil ni sa tour nimo no. Ah, kung moari ka diri mismo sa Cordova kaning ah, for ah, kaning ah, ten thousand Roses. So nindot so far, nindot jud kayo kani. Kay basta dagatan na gani wa madagatan tapos na ay mga kuan kanang mga attraction or tourist attraction makita kag dagat gani. So nindot jud kayo. Kanang lantaw din ha tuod mga kado, kung makita ninyo kanang lantaw. So murag tagsaray pod makaka makakaon dira or makakuha makakuan especially katong mga dato ra kayo. Mao rin mo mutan-aw diha or mo kuan mo anha dinha kay lagi ah, murag pangdato jud dinha, grabe ka mahal ang iyang pagkaon diha mga kado. <laughs> Uh. Ay, okay. So kana ra siguro mga kado no. So naa na ta diri na ato mga highlight diri karon. Ato lang gipatukuyokon lang nato ni kaning ato ang ah, video no para makita sad mo, para at least ma-support nato dinhi sa ato uh, zidraw seventy-nine YouTube channel o sa Facebook account nato to tuod mga kado. Please ah, subscribe ug follow sa ato Facebook account ko para at least ma ma-support pa nato unsay mga nindot pa nga tourist spot diri kanang local ah, spots diri sa Cebu City no, labi na sa dinhi sa Cordova. So adto ta siguro mga kado sa Municipality of Cordova, tuyok ta dito. Isuroy ta mo dito ha. Okay, let's go. Stop recording.